Ka na guys.
So yun guys, tutuloy natin yung ating ginagawa ngayon, no? Kasalukuyan tayo nagbabiyahe papunta ng Morocco, no? Galing tayo ng Singapore. Ayan, nandito tayo ngayon sa kalawakan nitong Indian Ocean, no? Kasama natin yung ating partner, sa yung ating assistant dito sa ating ginagawa, no? Ito guys, dinadaanan natin ngayon na to. Ito yung susunod na project natin, no? So mula doon sa puno na yon, sa pupa, sa baba ng bridge, papunta doon sa forward, ito ay nasa two hundred meters, no? Babaklasin natin lahat yan para palitan natin yung mga bulok na bakal. Yan, yung mga ganyan. Kasi marami na ang palitin, no? Ayan, kung makikita nyo guys, ayan oh, marami na siyang sira. Yan, mga sira na.
Guys, pamintura na ako guys.
So, sa ngayon guys, ito yung ginagawa natin ngayon.
Pamintura na ako.
Ito kasi yung staging, staging area natin pag tumatanggap tayo ng mga provision, no? Tsaka yung mga spare parts natin. So, dito sa lugar na to, dito maraming binababa tayo na mabibigat na bagay kapag tumatanggap tayo ng ating mga spare parts, provision, yung mga pagkain natin, yung mga <clears throat> uh, stores, marami, no? So kung kaya, bumagsak tong lugar na to. So bumagsak yung area na yan, kaya ni-repair natin, no? So hindi na kaya siyang basta uh, repair lang, kailangan uh, tanggal lahat, no? Ito yung mga binaklas natin. Tsaka nandun pa yung iba. So ang ginawa ko, binaklas namin lahat yan. Then kinabitan ko siya ng mga bago, no? Nagkataon naman na marami akong bagong materyales na in-order ko para sana dun sa ating catwalk. Na nag-additional ako ng order, no? So nagkat kaya meron tayong nagamit ng mga bagay. So ito yung mga tinanggal natin, no? Ayan. <clears throat> Sobrang baluktot na. Tapos bagsak na, sira na yung mga brace. So yun guys, uh, salamat sa mga patuloy na nagsasubscribe dito sa aking channel, no? Sundan nyo ako guys kung gusto nyo ring maging isang seaman, no? Para malaman nyo ang trabaho ng isang mga ng mga seaman sa barko, no? So ang barko namin ay isang tanker, no? Oil chemical tanker. Yan. So ang kargada natin ngayon ay sulfuric acid. Sulfuric acid. Kaya pwede tayong mag-welding dito sa kubyerta, no? Kasi pag ang karga natin ay mga flammable, hindi tayo pwedeng mag-welding dito. Ayan. So nasa kalahati pa lang tayo nitong barko natin, no? So one hundred meters mula dun sa ating uh, navigation bridge.
So yun guys, ah, please don't forget to subscribe my channel, no? Il-, ah, pindutin nyo na rin yung notification bell para ma-notify po kayo pag may bago po akong video. Maraming salamat po!